Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga mantabay, nanood at nagbigay ng komento sa ating comment section. Lahat po ay binibigyan natin ng pansin, binabasa natin dahil dyan tayo kumukuha ng idea at mga kaalaman sa ating ginagawang vlogging dito sa ating channel. Kaya naman guys, napakaganda na pag-uusapan natin na hindi dapat pamarisan ang video na ito na ginawa ni Vladimir. Ay, Vladimir. <laughs> Ba't ba Vladimir? <laughs> De joke lang. Vitaly, no? Dorotsky. Eh, Dorotsky. Zdorovetskiy, no? Okay, so ito si Vitaly. <laughs> Kasi po siya ay isang American Russian na vlogger, no? Ang totoo nito, napakatagal na nitong nagba-vlog. Ewan ko lang ba't ganito pa rin ang vlogging niya, no? Nagbibigay nga din siya ng ano, ng charity, pero yung mga vlogging niya pananakit, no? Pang disrespect ng tao, pang bababa ng tao. Minsan ang prank niya talaga kahit yung kapatid niya na babae, sinasaktan niya. Yung nanay niya, pinaprank din niya, yung family niya, ganun, no? At minsan, hindi lang pala minsan, no? Nahuhuli siya ng mga pulis, no? At proud na proud siya sa ginagawa niyang pampaprank. Pero dun yun, no? Sa ibang bansa, dun sa lugar niya. Pero dito sa Pilipinas, hindi pwede yung ginagawa, hindi Vitaly, no? Kaya naman, alam mo, ang dami niyang ginawang foul, no? Etong isang video na to, tawag dito, ayan, nahuli na siya ng ano, kinausap na siya dito. Ito. Unang-una kong napanood, eh, oh. Kinausap na siya ng ano, no, ng pamunuan, no, ng ating mga kapulisan. Ayan, kinakausap siya, pinapaliwanag yung kanyang mga offense, mga pinaggagawa niya sa community. Nandyan yung sa BGC, hinarang yung ano, babae, kung ano-ano mga sinabi. <laughs> Yung mga gwardiya doon, di ba? Kinuha yung sombrero, tumakbo. At ang isa sa hindi ko nagustuhan talaga, no? Ayan, kinakausap siya nung ano dyan, ha, ng isang operatiba ng CIDG. Pinapaliwanag. Ito nakita ko, no? Pansin ko rito, nagpapaliwanag din si Vitaly. Yes, totoo yun, nagcha-charity ka, pero ba't naman ganyan yung ginagawa mo sa mga Pilipino? Di ba? Pero ang totoo nito, kahit saan siya magpunta, ganyan na talaga si Vitaly. Napakatagal na ng vlogger, pero ganyan pa rin yung mga content niya. Isa siguro to sa mga ginagaya ng mga ano, ng mga Pilipino vlogger na nagko-content ng yung magpa-prank na delikado. 'Di ba? Nakakita na kayo ng ganung prank, delikado to ha. Pero matatawa, maraming nanonood, masisiyahan ka kasi nakapag-prank ka, natakot yung tao, pero ang totoo, hindi ka nagdulot ng ano, ng kapayapaan eh. No? Parang ang dating yung lagi nating nilalagay na slogan eh, no? I want problem. Ay, I don't want peace, di ba? I want problem. Yan yung mga gustong-gusto ng mga Pilipinong pinanonood. Yung mga tao din, hindi lang mga Pilipino. Tapos nakakatawa. Pero ang totoo, may mga trauma, may mga worry, anxiety na binibigay dyan. Ito pa nga, oh. Ito, isa pang pambabastos na ginawa ni Vitaly na sa Boracay.
Tinulugan. <laughs> Tinulugan niya yung interpreter niya, yung kanyang nirerentahan na jet ski ba yan?
Accidents, okay?
O kung ano yung nirerentahan niya sa Boracay.
Oh, we still down?
At kung ano-anong pinaggagawa dyan ni Vitaly, di ba?
Yeah, done? Okay, let's go. Here, I have a question.
Pero yun talaga yung content niya, no?
I have a very important question for you.
Eh, pag-uusapan natin yan kasi makakuha tayo dito ng aral, mga kaibigan, no?
Can I shove this up your booty? Is that okay or no?
Huwag pamarisan ng mga kabataan to at ng mga ilang mga content creators na nakakasakit ng damdamin ng kanilang kapwa at hindi nakakapag-promote ng magandang information.
Hulihin mo, kuya. Hulihin mo. Hulihin mo yan. Hulihin mo yan. He's not chasing me. I know.
Ay, no, grabe, tingnan mo pinaggagawa nyo.
Boss, I want you to chase me. Can I have a hug?
Ha?
You mad at me?
Chase me?
Okay. Look at that ass.
Imagine talaga to si ano, I want you to chase me, no?
<laughs>
Tignan mo.
Sorry, sorry. I'm gay. Hey, tell him I have a retardation. I'm autistic.
Diba pinagtitripan yung mga ano natin eh.
I'm autistic. Okay, I was born in this world to be free.
<laughs> Pinagtitripan yung mga otoridad natin eh. Oh, yung pinaggagawa, oh. Nasa plaza,
Follow me, follow me.
ang labo eh, no? Ano pinaggagawa nito ni Vitaly? Binuhat pa niya dyan yung electric fan.
Oh, God, bro.
Oh, di ba? Eh, pag nakita yan ng mga kabataan natin, ginagaya ng mga kabataan, alam mo, hindi talaga magandang influensya tong si Vitaly. Napakarami ng followers niya, no? Umabot na sa 7 million kung di ako nagkakamali. Sa YouTube, ilang million din. At sa ilang social media.
I'm gonna fucking eat your dog. Excuse me? Excuse me, excuse me, excuse me.
Ayan, no?
How much to sell your dog to China?
Grabe, ah.
Motherfucker freestyle. Motherfucker to toe to toe to toe. Beat it.
Pinaggagawa, eh, no? Ito guys, ang hindi ko nagustuhan. Ito ang hindi ko mas nagustuhan, guys, oh. Yung tatay, ah. Punta tayo doon sa tatay. Ito. Ito guys, oh. Ito yung hindi ko talaga nagustuhan kay Vitaly kasi nakasakit na talaga siya dyan sa kanyang pagbibiro. Ngayon guys, ah, panoorin nyo.
Oh, shit, shit, shit. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Oh, shit.
Diba? Intentional.
Uh-oh, shit.
Intentional yan.
Shit, accident. Uh-oh, uh-oh.
No aksidente. Hindi aksidente. Intention mo na ginawa. Talaga si Vitaly. Ano aksidente? Teka muna. Teka lang ha. Hindi ko alam kung sino yung sumagot na kasama ni Vitaly. No, mga Pilipino na kasama niya. Ano aksidente? Maaaring mali ako, no? Pero may sumagot ka. Narinig niyo ba yun? Aksidente yan. Kung ikaw kasama mo si Vitaly at inaalalayan mo siya para mag-video, tapos sasabihin mo ron sa kababayan natin na matanda na, no, na senior na, na aksidente to, eh mag-isip ka. Totoo yun, nakatanggap ka ng bayad kay Vitaly.
Pero isipin mo yung matanda, yung senior na intentional na binangga ni Vitaly ng tricycle. Diba? Dapat makasuhan din to, no? Pagbayarin kung ano man yung dapat pagbayarin. Diba? <laughs> Hindi tayo nagagalit guys, ano? Kasi hindi maganda to dahil pamamarisan to ng ibang mga influencers, lalong-lalo na yung mga kabataan na madali nilang ma-adapt yung mga napapanood nila. No? Okay, tapusin natin yung video. Oh, ito. Oh, nabalian pa. Oh, tinawag siya nung kasama niyang babae, si Vitaly. No, pinaalis pa siya. Pero sana ito na-solve to, no? Nabayaran to ni Vitaly, napagamot niya yung tatay at binigyan pa niya ng ano to dapat yung tatay. Ayan guys, no? Tignan nyo guys, panoorin nyo. Intentional yan. Ito yung umpisa eh. Inulit lang natin. Ayan, no? Di ba? Bam! Binangga niya talaga. Inulit lang natin guys kasi ito yung hindi dapat. My God. Anong accident? Hindi accident, di ba? So, kumalat na yan sa SOCMED. Nakita na yan ng maraming mga netizens at marami na rin mga vlogger ang nag-upload niyan at nagbigay ng reaction diyan at iisa yung thought, no? Panagutin to si Vitaly. No, hindi siya uuwi ng kanilang bayan na ganun-ganon na lang at hindi siya mapagsabihan. Mas maganda nga sana kung madumaan siya sa sa seminar, <laughs> no? Hindi niya pwedeng gawin yan dito sa Pilipinas at hindi niya pwedeng ibaba yung moralidad ng mga Pilipino, di ba? At doon sa mga kasama ni Vitaly ng mga Pilipino, totoo 'yun, no? Nakatanggap tayo ng pera, hirap kumita na sa panahon ngayon, pero huwag niyong kampihan yung mga ganyang mga vlogger. Di ba? Magkano bang binayad sa atin yan? Pero wag natin kampihan. Nakita niyo yung lolo, ito yung isa sa hindi ko natanggap, no, na pangyayari na nakasakit na po siya, si Vitaly. So yan lang po, no? Si Vitaly ay isang Russian-American vlogger na sikat po sa YouTube, sa iba't ibang platform ng SOCMED. At yes, totoo siya na nagbibigay din ng kanyang mga naiipon, no? Mabait siya sa kanyang family, pinaprank niya ng nakakatakot din yung kanyang family. One time, napanood ko nga, yung kapatid niya na babae, pinrank niya, nasaktan, okay lang sa kanila. Eh, okay, sa family mo yon. Pero dapat sa ibang tao, wag mo na gawin. No? Yung mga prank niya sa YouTube niya, pag napanood niyo, hinuhuli siya ng pulis, pinopusasan siya, ginugulpi siya. At alam niyo ba na maraming mga content creator din sa US na gumagawa niya na napakadelikado. Meron na namatay dyan, di ba? Pinrank, yung isa, gun owner, yung prankster, na baril, di ba? So, wag na nating gayahin tayo mga Pilipino. Stop natin yung ganito mga content. Ang dami mga gumagawa ng content na napakadelikado, mapanganib, yung mga stunt, no? Pumupunta sa pinakamataas na lugar, tumatalon, naliligo. Okay naman sana kung ano lang, nag-e-enjoy, pero mga dangerous yung kanilang mga content at ginagaya ng mga kabataan. Yung mga kabataan, no, ginagaya. Kaya, Ayaw natin yan. So ano yung aral na mapupulot natin? Dito, gawa tayo ng content na merong maibibigay na tatatak sa susunod na henerasyon at magpapabuti ng moralidad ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ng mga next generation ng mga kabataan ng bayan natin dito sa komunidad natin. Okay? So magpatuloy tayo na lumago sa ating kaalaman. Tandaan po natin na mahal na mahal tayo ng ating Panginoong Hesus at naniniwala tayo na hindi tayo pababayaan, lalong-lalo na sa panahon ngayon na kung ano-ano ang mga nangyayari sa kapaligiran. So ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Kita-kita muli tayo sa susunod na episode dito lang sa ating channel.